Paano sumikat sa YouTube at TikTok? Unang requirement, tiyaga. Yan ang pinaka-importante kasi kung wala kang tiyaga, <laughs> nako, huwag mo nang pangarapin sumikat. Kasi wala ka naman mararating kung wala kang tiyaga. Kaya sa lahat, ang tiyaga ang pinakamahalaga. Yun ang dapat meron ka sa simula hanggang sa sumikat ka na. Number 1, uso. Dapat sumasabay ka sa uso. Halimbawa, kapag may sumikat na kanta, gawan mo ng content. Kung ano ang talent mo, kung dance or any, or games, or kahit na ano. O kaya may naging sikat na tao. May mga gumagawa nun, tinatopic nila yung tao na sikat at kaya yun, nakakaroon sila ng maraming views. Sa ganoong paraan, magagamit mo ang uso. Halimbawa, kapag may nagtrending na song, oportunidad mo na yung para sumikat. I-cover song mo. O kaya, magpauso ka ng dance gamit ang trending song. Number 2, active. Sa TikTok, dapat ma-active mo. Ito yung dapat palagi kang mag-upload araw-araw hanggang mamatay ka. <laughs> Joke lang. Mga isang month o 2 month, pwede ka na nun sumikat kung araw-araw ka mag-upload at dapat napakarami mong i-upload. Kasi kung kunti lang, huwag ka nang umasa na sumikat ka pa. Mga after 2 months, meron ka na nun 1K or 9K, 11K views. Basta ang alam ko, lahat nadadaan sa tiyaga! Number 3, content. Dapat napakaganda ng mga gawa mo at dapat sobrang linaw ng kamera at napakaastig ng mga ginagawa mo na video. At yung videos mo dapat tungkol doon sa title, sa nilalaman. Basta dapat napakaganda ng videos mo. Kung ano man ang ginagawa mo, dance, rap, or ano man, o nagluluto, or nagbablog, kahit ano pa yan. Dapat sobrang ganda! Mas maganda pa kay Vice Ganda.